Okay, mga karis, magandang umaga. Ito po ang aking uulamin ngayong tanghali. Alimango. Ang napakasarap na alimangong bato. Yan. Napakasarap niyan pag naluto yan. Panalo. Sipit pa lang. Malinamnam na. Yan ang ating uulamin ngayong tanghalian. Galing to sa isang kaibigan natin na may magandang kalooban na binigyan tayo ng kanyang ani na alimangong bato.